Dahil sa panlilinlang ng isang lalaki, hindi niya akalain na makikilala niya ang babae na tatapos sa kanyang masamang gawain. Ngunit tama ba na ilagay mo sa iyong kamay ang batas? Bago tayo magsimula ay huwag kalimutang mag-like at pindutin ang subscribe button at notification bell para laging updated sa bago nating Tagalog True Crime Stories. Si Osamu Tamura ay masipag at matalino noong kabataan niya. Kasabay ng kanyang pag-aaral ay mahilig siya sa musika. Tumutugtog siya ng gitara, sumasali sa mga banda at nanatili sa banda kahit na nakapagtapos na ng kanyang pag-aaral at nagsimulang magtrabaho. Siya ay naging isang psychiatrist hanggang sa ma-promote bilang pinuno ng psychiatric department sa isang ospital. Siya ay nakilala sa kanyang mabuting ugali at napakaaktibo sa pagboboluntaryo. Minsan pa ay makikitang nagpapayo sa mga taong lubog sa utang at madalas na nagbibigay ng mga lecture tungkol sa mga panganib ng labis na pagtatrabaho. Nakilala at pinakasalan ni Osamu si Hiroko na nagtrabaho ng part-time sa isang beauty parlor. Libangan ni Hiroko ang pagiging isang manga artist o ang pagdrawing para sa Japanese comics. Minsan ay nasasama ang kanyang mga ginawa sa iba't ibang convention para sa mga independent artists. Noong 1994 ay biniyayaan ang mag-asawa ng anak na babae at ito ay si Runa. Naging mahirap ang paglaki ni Runa lalo na sa kanyang pag-aaral. Sabi ng mga kapitbahay ay madalas siyang nahihirapan sa kanyang mga aralin at laging makikitang mag-isa. Sabi ng mga kaklase na siya ay madalas na pinagtatawanan dahil mukha daw siyang cartoon character. Noong siya ay nasa grade 5 matapos pagtawanan ay naglabas siya ng box cutter at hinabol ang kaklase na kumukutya sa kanya sa loob ng silid hanggang sa napigilan sila ng ibang mga estudyante. Ngunit bago matapos ang kaguluhan, biglang sabi ni Runa na kung uulitin niya ang ginawa ay papatayin na siya nito. Mula noon, iba na ang tingin ng kanyang mga kaklase sa kanya. Kung dati ay api-apihan ang tingin nila kay Runa, ngayon ay tahasang takot na sila sa kanya. Lalong nasira ang social life ni Runa. Iniiwasan na siya sa paaralan, ni minsan walang nakipag-usap sa kanya o kahit tumingin man lang. Kaya't may pagkakataong napilitan siyang humingi ng psychiatric treatment sa ospital. Dahil dito inaalagaan at pinoprotektahan siya masyado ng kanyang mga magulang. Kahit na makikitang lubos ang paggalang at pagmamahal niya sa kanyang ama at nanatiling tahimik sa publiko, sa loob ng bahay itinuturing si Runa na parang reyna. Dahil sa walang mga kaibigan, natural na hindi siya nagkaroon ng kasintahan. Sa katunayan, kinasusuklaman daw niya ang mga lalaki. Kaya't sabi ng mga tao na marahil siya ay isang tibo o bisexual mula noong bata pa.
Nang nasa edad na 20, nagpasya si Runa na magsimula at subukang makihalubilo. Nagsimula siya online pagkatapos ay posibleng makikipagkita sa personal. Isang araw nagsimula siyang makipag-usap online sa isang tomboy na nagngangalang Tomo na akala niya ay totoo ang pagpapakilala sa kanya. Ang totoo, si Tomo ay ang 62 years old na si Hitoshi Ura na nakatira din sa Sapporo. Meron siyang asawa at dalawang anak. Namuhay siya ng tahimik at naging respetadong miyembro ng kanyang Homeowners Association. Si Hitoshi ay hindi pala isang dakilang tao na kanyang ipinalalabas. Dahil kahit na ang isa sa kanyang mga anak ay madalas magkasakit, ay lumalabas siya gabi-gabi at iniiwan ang kanyang asawa upang alagaan ang anak at harapin ang lahat ng gawaing bahay mag-isa. Ang totoo ay nagpapakasaya siya sa kanyang sekretong buhay. Ipinapakilala niya ang sarili bilang isang batang babae online gamit ang makeup at camera filters. Kilala si Hitoshi sa Red Light District ng Sapporo bilang si Tomo-chan na nagdadamit pambabae. Ngunit ang pananamit niyang ito ay hindi talaga bahagi ng kanyang pagkakakilanlan. May dahilan kung bakit niya ito ginagawa at hindi ito maganda. Ayon sa mga nakakakilala sa kanya, ang pinakamahalagang dahilan kung bakit siya nagpipresenta bilang isang babae ay pinansyal. Sa pamamagitan ng pagbibihis babae, nakakapasok si Hitoshi sa mga bar at club na may mas murang entrance fee at nakakatanggap pa ng libreng inumin mula sa mga lalaking parokyano. Ang pangalawang dahilan ay kinahiligan niya ito dahil pumupukaw ito sa kanyang sekswalidad. At ang pangatlong dahilan ay ang masama niyang intensyon na makapangloko ng mga babae. Sa pamamagitan ng kanyang pagpapanggap ay madali niyang makukuha ang loob ng ibang babae. Makikipagkaibigan sa kanya, makikipagkwentuhan at kung siswertihin ay mapapayag niyang makasama mag-isa sa ibang lugar. At mukhang gumagana ang kanyang pagkukunwari dahil madalas makikita siya kasama ang grupo ng mga babae at pinapapasok sa mga clubs sa pag-aakalang kaibigan talaga siya ng mga babae. Kung naging matagumpay siya na mapalapit sa isang babae ay aayain niya itong mag-check-in sa isang motel. At dito na niya gagawin ang kanyang masamang balak. Pero sabi ng mga kakilala niya ay kadalasan ito ay para sa isang pribadong role-playing. Ngunit minsan ang pakikipag-ugnayan ni Hitoshi ay labag sa kalooban ng babae dahil dito siya ay pinagbawalan sa ilang mga club. Nareklamo siyang nangungulit, pilit na humahalik at minsan nanghihipo ng mga babaeng lasing o tulog sa sobrang kalasingan. Pinagbawalan din siya sa ilang pampublikong paliguan dahil sa paninilip.
Isang araw napag-usapan nila Runa Tomo o mas kilala natin bilang Hitoshi na magkita sa unang pagkakataon matapos ang ilang buwang pag-uusap online. Nagkita sila sa isang disco club sa distrito ng Susukino. Sa isang video, nakita si Runa na nakayakap kay Hitoshi at hinihila siya para kausapin habang hinahaplos ni Hitoshi ang kamay nito. Pinaniniwalaan na ito ang unang pagkakataon na sila ay nagkita. Sabay silang nagtatawanan at sumasayaw. Alam naman natin na kinasusuklaman ni Luna ang mga lalaki kaya malamang hindi niya napansin na lalaki si Hitoshi. At sa pagkakataong ito, hindi man lang din nilinaw ni Hitoshi na siya nga ay isang lalaki. Sa madilim at maingay na kapaligiran ng club, ito ang perpektong lugar upang itago ang kanyang totoong pagkakakilanlan. Sa iba pang mga kuha ng video, ang 59 years old na ama ni Runa ay makikitang nakatayo o kaya'y naglalakad-lakad doon sa loob ng club. Sa isang punto, sabay silang umalis ni Runa pauwi, ngunit sina Runa at Hiroshi ay patuloy na nakikipag-usap online. Matapos nito, nag-text si Hitoshi sa kanyang kaibigan na may nakilala siyang magandang babae sa club at sila ay nagde-date na. Ngunit hindi ito totoo, sinabi lang niya ito para may ipagyabang sa kaibigan niya. Isang araw napagdesisyonan muli nilang makipagkita, ngunit ngayon sa isang restaurant naman sa Susukino. Dahil sa tiwala si Runa at itinuring na si Hitoshi bilang isang tunay na kaibigan ay napapayag siyang sumama dito. At nang masolo ni Hitoshi si Runa ay itinigil niya ang kanyang pagkukunwari at marahas na pinilit ang sarili kay Runa. Nang malaman ni Runa na siya ay nalinlang, nakadagdag lamang ito sa pinsala na natamo sa panghahalay sa kanya ni Hitoshi. Si Luna ay na-trauma, napahiya at galit na galit sa nangyari. Umuwi siya agad at sinabi sa kanyang mga magulang ang nangyari. Sa galit, tinawagan agad nila Osama at Hiroko si Hitoshi at sinabing bawal na siyang makipag-ugnayan sa kanilang anak sa anumang paraan at kapalit nito ay hindi sila magsusumbong sa mga pulis. Ngunit ang kasunduang ito ay hindi tumagal ng isang buwan. Si Hitoshi ay muling nag-message kay Runa at sinubukang ayain si Runa na makipagkita sa kanya. Nagsumbong si Runa sa kanyang mga magulang at sa pagkakataong ito ay hindi na sila papayag na palampasin ito. Ngunit hindi sila nagsuplong sa pulisya, sa halip ay nagsimula silang gumawa ng paraan para ayusin at wakasan ang problemang ito. Noong July 1, 2023, nag-check-in si Hitoshi sa isang love hotel sa Susukino. Isang hotel ito na maaaring gamitin para sa mga panandaliang pananatili gaya ng mga motel dito sa Pilipinas. Bandang 10:50 ng gabi pumasok si Hitoshi kasama ang isang maliit na babaeng nakaputi at nakasuot ng malapad na sombrero na nagtatago sa kanyang mukha. Nang makapasok ang kwarto ay sabay silang naligo. Hinawakan ni Luna si Hitoshi mula likuran na parang siya ay yayakapin. Ngunit nang mayakap ni Luna ito ay sinimulan niyang saksakin ng ilang beses si Hitoshi sa buong leeg niya.
Dahil siguro sa bilis ng pangyayari at pagkabigla ni Hitoshi, wala man lang siyang defensive wounds o hindi man lang niya napigilan o nasalag ang pag-atake sa kanya. Namatay siya sa hemorrhagic shock dahil sa sobrang pagdurugo galing sa mga natamong sugat at bumagsak sa sahig. Pagkatapos ay gumamit si Luna ng lagari na una na niyang binili kasama ang iba pang uri ng mga patalim at tuluyang inalis ang ulo ni Hitoshi sa katawan nito. Iniwan niya itong hubot-hubad na walang anumang pagkakakilanlan, walang cellphone, wallet at damit. Nilagay ni Runa ang lahat sa bag niya kasama ang ulo. Sa CCTV makikita ang isang maliit na babae na umalis ng hotel ng mag-isa bandang 2:00 ng madaling araw at nag-abiso sa front desk na siya ay lalabas mag-isa bago ang kanyang partner. Napansin ng staff na bagamat dumating siya na nakasuot ng puting damit, ay nakasuot na siya ngayon ng all black at may dalang malaking backpack at maleta. Nang makalayo si Runa sa hotel ay sinundo siya ng kanyang ama, ngunit malalaman ng pulisya na hindi lang pala siya sinundo. Bago ang pakikipagkita ni Runa kay Hitoshi ay dumaan sila sa tindahan para bumili ng lagare, kutsilyo at maleta. Umuwi si Runa at ang kanyang ama at ibinigay ang ulo ni Hitoshi sa kanyang ina para itago. Pinasok muna ito ni Hiroko sa loob ng freezer upang makapagpahinga matapos nilang planuhing ayusin at asikasuhin ang problema kay Hitoshi. Agad na hiniram ni Luna ang sasakyan ng kanyang ama para pumunta sa isang club at magsaya na parang walang nangyari. Si Osamu ay bumalik agad sa ospital, sabi ng kanyang kasamahan na ang kanyang personalidad at trabaho ay pareho lang gaya ng dati. Hindi siya nagbigay ng anumang indikasyon na may nangyari. Noong July 2, pagsapit ng 3:00 ng hapon noong araw na iyon, napansin ng mga tauhan ng hotel na hindi nag-check out ang lalaki nag-check-in noong nakaraang gabi. Hindi man lang sila nakarinig ng kahit ano sa kanya kaya minabuti nilang puntahan ito at tingnan kung ang lalaki ay andun pa. Nang walang tumutugon sa pagkatok ng staff ay nagdesisyon silang pasukin ang kwarto. Doon ay natuklasan nila ang walang ulo at hubad na katawan na naliligo sa sariling dugo sa loob ng bathtub. Agad na tumawag sila ng pulis at isang otopsiya ang isinagawa para na rin matukoy ang pagkakakilanlan ng katawan at ang sanhi ng pagkamatay. Nalaman ng pulisya na ang ulo ay tinanggal matapos itong mamatay. Gayunpaman hindi nila nakita kung nasaan ang ulo nito. Nang pinanood nila ang CCTV footage ay nakita nga nilang dalawang pumasok sa kwarto ngunit yung babae lang ang lumabas matapos lang ng ilang oras. Mahigit sa 200 na kapulisan ang inatasan upang hanapin sa mga kalapit lugar ang salarin. Sa masusing investigasyon ng mga pulis, itinuro sila sa tahanan ng mga Tamura noong July 25. Unang inaresto sina Runa at Osamu noong araw ding iyon dahil sila ang nakitang magkasama matapos ang krimen. Agad na tumawag ang ina ni Runa na si Hiroko sa isang kamag-anak para ikwento ang buong pangyayari. Sabi niya na sa kabila ng plano nila, hindi akalain ng mag-asawa na kayang pumatay ni Runa. Idinagdag din niya sa kamag-anak na nagawa ito ni Runa dahil sa panghahalay sa kanya ng biktima.
Noong maghalughog na ang mga pulis sa bahay ng mga Tamura ay nakita nila ang isang naaagnas na ulo sa freezer, kaya't agad din nilang inaresto si Hiroko noong July 26. Kinilala ang ulo na kay Hitoshi base sa mga dental records nito. Kahit na si Runa lang ang pumasok sa kwarto kasama ang biktima ay inaresto pa rin ang mga magulang dahil sa sabuatan. Sa ngayon, ang tatlo ay inaresto dahil sa hinalang pagpinsala, pag-abandona at iligal na pagtago ng katawan. Walang anumang katwiran ang pwedeng ibigay ng mga Tamura na hindi nila alam ang tungkol sa ulo dahil lahat sila ay nakatira sa iisang bahay kung nasaan ang freezer na nakitaan ng ulo. Napag-alaman din na nung mga panahon na iyon, si Osamu ay laging bumibili ng maraming yelo sa tindahan. Nang inaresto ang buong mag-anak, agad na sinabi ni Runa na marami siyang personalidad o tinatawag na multiple personality disorder. Dinagdag niya na isang personality lang ang gumawa ng krimen. Pinalawig ng pulisya ang kanilang investigasyon sa ospital na pinagtrabahuan ni Osamu dahil gusto nila malaman kung isa sa mga patalim ay nanggaling dito. Nakita din nila ang ilang mga talaan at materyales na sa tingin nila ay maaaring maging kapaki-pakinabang sa pagsisiyasat. Sa bahay ng mga Tamura ay kinumpiska nila ang higit 20 na patalim at lagari. Habang ang telepono ni Hitoshi ay hindi na nakitang muli, ay nahanap nila ang kanyang driver's license at mga damit na isinuot noong araw ng pagpatay. Nadatnan din nila ang isang kapote na puro mantsa ng dugo na binili ni Osamu bago ang pagpatay. Pagkatapos ay nakakita sila ng video footage na maaaring ni-record ni Runa ang sarili na hinahawakan ng ulo. Sa video, ang ulo ay hinahagod ng isang kamay na may guwante sa loob ng banyo. Ang direktor ng ospital kung saan nagtrabaho si Osamu ay agad naglabas ng pahayag na ang mga kawani ng ospital ay walang impormasyon tungkol sa insidente at sila ay nabigla rin gaya ng iba. Idinagdag din na handa silang tumulong sa pulisya sa anumang paraan. Isang kapitbahay ang nagulat sa lahat ng ito at sinabi sa mga mamamahayag na si Osamu ay isang kalmado at mabait na tao na palaging bumabati sa kanya. Sabi niya na mukhang maayos naman ang pakikitungo niya sa asawa at hindi niya akalain na siya ang tipo ng tao na gagawa ng ganoong krimen.
うちにいらして、ちょっとお庭の後ろまで行った時には、旦那さんも一緒にいらしたんでね、なんか会話しててもすごく仲睦まじくしてましたから。
Sinabi rin ng isang kasama ni Osamu sa ospital na siya ay isang seryoso at tapat na doktor. Nakikibahagi siya sa mga gawaing panlipunan at palaging pumapanig sa mga taong naaapi o hirap sa buhay tulad ng mga nababaon sa utang. Sinabi ni Osamu sa kanyang abogado na ang kanyang anak ay nangongolekta ng mga kutsilyo bilang libangan, ngunit hindi niya naisip na hahantong sila sa ganoon kahit na naging bahagi siya ng rason kung bakit nangyari ang krimen. Noong una walang nakakaalam sa motibo sa pagpatay, hindi din nagsasalita ang pulisya tungkol sa iniimbestigahan na kaso.
Saglit na nagdulot ito ng pagkalito at labis na pagkagulat ng publiko. Kalaunan, ang mga taong nakakakilala sa pamilya Tamura at kay Hitoshi ay nagawang pagtagpi-tagpiin ang mga piraso ng impormasyon na meron sila at isiwalat kung ano talaga nangyari. Dagdag pa dito ang pag-amin ng ina ni Runa na may masamang nangyari sa pagitan ng kanyang anak at ni Hitoshi ilang linggo nang nakakalipas. Kalaunan lumabas ang mga detalye ng motibo sa iba't ibang bloggers at mamamahayag online. Ang tila isang ordinaryong kaso ng pagpaslang ng kasintahan sa kanyang mas matandang boyfriend ay sumikat hindi lang sa Japan pati na rin sa ibang panig ng mundo at nagulat ang lahat sa totoong kwento sa likod ng pagpatay at putol ng ulo ng biktima. Hanggang ngayon ay iniimbestigahan pa rin ang kaso at nangongolekta ng ebidensya at saksi na tuwirang makapagtuturo sa may sala at patunayan ang motibong pinagmulan ng krimen. Sina Runa, Osamu at Hiroko ay nasa kustodiya pa rin ng pulisya at malamang na hindi sila mapapalabas anumang oras. Ang pinakahuling balita na nakalap ko ay noong August, kung saan sinampahan na ang tatlong suspect ng kasong murder at sila ay isa sa ilalim daw sa psychiatric tests. Antabayanan na lang natin ang kanilang magiging paglilitis na maaaring mangyari sa susunod na taon. Natapos na naman ang isang totoong kwento na sana ay nakapagbigay ng bagong kaalaman sa inyo at aral sa buhay. Ano ang masasabi nyo sa ginawa ng pamilya Tamura? Masyado yata nilang prinotektahan at binigay ang lahat sa kanilang anak kaya't lumaki siya ng walang takot sa anumang kahihinatnan ng kanyang mga desisyon. Sa edad na 29 years old ay inaalagaan pa rin siya ng kanyang mga magulang na parang bata at wala din siyang trabaho. Kakaiba ang dynamics ng pamilya nila na hindi tuloy naging normal ang kanilang mga kilos sa buhay. Sana ay nagustuhan niyo ang aking paglalahad sa araw na ito at patuloy kayong sumubaybay sa mga darating pang mga videos. Kaya dapat huwag kalimutang i-like ang video at pindutin ang subscribe button para matunghayan nyo ang mga true-to-life crime stories dito.